Hello mga uncle, medyo natay gamay problem sa atong videos nga kuha sa atoang action cam. Kay ang phone nato nga gina-editan is iPhone nga hinatag ni ate. And actually nagtry kog send sa Messenger sa mga videos, di siya pwede, sa Gmail di siya pwede. Transfer ang file sa computer, successful man siya. Pero computer to iPhone dili gyud kay stricto ang iPhone. So kung naa moy masuggest uncle kung unsay buhaton nato ani, comment lang, comment. So kini akong upload karon mga uncle is kuha lang ni sa cellphone, wala sa camera, no? Sige to, hi.
Mm. Hi guys.
Ay ay guys, bye-bye.
Bye-bye guys.
<laughs> Unya mga uncle, mao ni akong gihapit, no. Nagtaod lang og sticker sa top box sa akong brother. So then diha og diha. Kaya ang instruction kay sa top box lang man, dili sa motor. So ayun. Alright. So mao to mga uncle, tagum nako niya alas singko na. So pag mangungkayo ko ani, gabinan gyud ko. Change ta og visor bago ang biyahe.
Bye guys, kamu ba?
Dugay kay kumuli.
Oh.
Agoy. Sige lang. Ito nakauli, no?
Dugay kayo ka mag-uwi.
Look at my hair.
Ne!
<laughs> Yan ang yaman.
Unsa man?
Hindi na lang.